Senator Francis Tolentino, at uh, ganun din po lahat ng mga kasamahan natin. Uh, dito pala si ang bagong sekretary ng ating P C O. Will you please stand up? Papakilala kita. Palakpakan po natin. Uh, I'd like to greet all our former colleagues. Kasi presidente na si Sir, Congre- uh, secretary na ako, our former colleagues in the House of Representatives. Salamat sa inyo at naririto kayo ngayon. Ganon din ho ang mga uh, heads of different agencies. Nandito rin po sila. Yung P C A, yung uh, N I A, nandito po sila, Land Bank of the Philippines, Philippine Charity Sweepstakes. Palakpakan ho natin silang lahat. At siyempre po, uh, naririto rin po ang ating mga benefactors. Mister President, yun pong in-approve ninyo doon sa NEDA Board, yun pong project natin na tinatawag na Vista, hindi po yun yung project nila Congresswoman Villar. Hindi ho yun. <laughs> Iba ho. <laughs> Ito ho yung uh, para sa region, uh, Region two at C A R at saka Region twelve, kung di ako nagkakamali. Uh, nandito po sila yung mga tiga I F A D, Country Director Umit Mansis, at saka ang ating U N Representative uh, si Senyor uh, Gustavo Gonzales. Diyan po sila, sir. Yun pong in-approve nila na pondo po para sa project natin, dinagdagan pa ho nila ng twenty million dollars po. Maraming salamat. Ganon din ho ang ating mga kasamahan sa Philippine Heart Center. Naririto po siya. Sana po walang magkasakit sa puso sa inyo. Pero kung magkakasakit kayo sa puso sa sobrang tuwa, huwag kayong mag-alala. Sagot kayo ni Doctor Buenaventura. Nandito po siya. Naririto rin po si former Governor Chavit Singson. Andito po siya. Manong Chavit. At uh, siyempre po, nais ko rin hong batiin ang aking may bahay. Mabuti na ho na makita ninyo ngayon, makilala nyo, para hindi nyo sinasabing may iba akong kasama. Si Missus Sandra Estrella, nandyan po sa likod.
Nais ko lang malaman niyo, siya po ang nangligaw sa akin. At naririto po rin po ang aking mga anak. Ah, hindi ko na ho sila iisa-isahin. Naririto rin po ang uh, benefactor namin sa Pangasinan, si Mayor, uh, nandito po si Mayor uh, Quiambao ng Bayambang. Diyan. At siyempre, nais kong batiin lahat na magagaling na undersecretaries, assistant secretaries, mga direktor at lahat ng official at mga empleyado ng Department of Agrarian Reform. At siyempre, hindi mawawala lahat ng mga superstar itong araw na ito. Walang iba kundi kayong lahat na Agrarian Reform beneficiaries. Ladies and gentlemen, alam niyo po kanina, nung ako'y dumating, hindi ho ako pumasok dyan eh. Doon ho ako pumasok. Sabi nila, sir, yung V I P dapat dito pumasok. Sabi ko, saan ba pumasok ang mga agrarian reform beneficiaries? Sabi ng gwardiya sa akin, dito po sila pumasok, doon daw kayo pumasok. O diyan ang pasukan ng mga V I P kasi kayo ang V I P ngayong araw na ito. Ngayon ho, dalawang kwento. Nabigyan kayo ng lupa, ngunit may kasamang obligasyon, may kasamang utang. Ano nangyari? Nagkaroon ng climate change. Nag-iba ang panahon. Dalawang klase ang panahon natin. Kung hindi napakainit, napakamaulan naman. Salamat sa ating mahal na Panginoon at hindi umulan itong araw na ito. May climate change. Pagkatapos, nagmahalan ng presyo ng mga fertilizer. Pagkatapos, nagkaroon ng pandemya. Kaya pinatawag kami ng ating mahal na Pangulo.
Ano bang gagawin natin dito? Hindi ba meron pang babayaran na utang ang mga magsasaka, ang mga agrarian reform beneficiaries? Yes, sir. Ano ba yung babayaran? Yun ho, amortization nila. Sabi ng Pangulo, eh paano makakabayad dyan mga yan? May climate change, may pandemya, ang mahal ng abono. Pagkatapos, Mister President, sabi ko, dinagdagan ko, isa pa hong problema, hindi ho nagtutugma ang datos ng Land Bank of the Philippines at ng Agrarian Reform. Kung sino yung nakabayad na, magkano yung nabayad, naibayad, o kung sino yung hindi pa nakakabayad, sino yung nakabayad na. Ang gulo-gulo ng mga datos. Kaya ho, naisip ng ating Pangulo, mas mabuti pa siguro, huwag na lang natin pagbayarin ang mga agrarian beneficiaries kanilang utang. At nandun po ang ating kalihim ng Department, ah, ng Finance, kasama po natin. Ano ba sa tingin mo, Sec? Sabi ng ating Pangulo. Pwede naman ho. Hindi naman ho magugulo ang ating accounting. Eh. Pwede naman nating baliwalain na yung utang nila. So, sabi ho ng ating Pangulo, Sec Conrad, ano ang kailangan para hindi nila nabayaran? Gumawa ho tayo, kailangan hilingin po natin sa Kongreso at Senado ang batas para magkaroon po ng kondonasyon. Hindi na po sisingilin ang utang ng mga magsasaka. Kaya ang sabi ng ating Pangulo, oh, ano pa hinihintay mo? Sabi niya sa akin, gawin na ninyo. Kausapin mo na ang Kongreso at ang Senado sa lalong madaling panahon. Ang sabi ng ating Pangulo, gusto ko na maging batas yang panukalang batas na yan. Gawin kagad dyan upang wala nang babayaran na utang ang ating mga magsasaka. Ang bilis umaksyon ng ating mahal na Pangulo basta para sa mga agrarian reform beneficiaries at para sa mga, mga magsasaka. Kanya po, gusto ko rin sabihin sa inyo, nung ipinag-utos ng ating Pangulo na isulong itong panukalang batas na ito na sa pagkukondon ng utang ng mga agrarian reform beneficiaries, agad-agad, napakalakas po ng leadership ni Speaker Martin Romualdez at napakagagaling ng ating mga congressmen at congresswoman, congresswomen.
Akalain niyo po, first time in history, doon po sa Congress, dito po sa Republic Act eleven nine five three. Republic Act eleven nine five three, National Agrarian Emancipation Act or Condonation Law. Wala pong kumontra kahit isa sa House of Representatives. Palakpakan po natin ang ating mga kongresista. Nandito po sila. May I ask all the congressmen and congresswomen to please stand up? Maaaring tumayo po ang lahat ng congressmen at congresswomen. Palakpakan ho natin silang lahat. At ganoon din po, nakarating sa Senado. Ayan po, ang ina ng ating Congresswoman Camille Villar. Siya po at si, Sen- si Senator Cynthia Villar, si Senator Imee Marcos. Palakpakan din po natin. Si Senator Francis Tol Tolentino. At ganoon din po ang lahat ng mga senador at pati ang dating Senate President natin noon na si Migz Zubiri. Sila po ang tumindig para sa inyo, palakpakan din natin sila. Kaya ho, nung nanggaling yan sa Senado, dumaan sa Kongreso, napunta sa Senado, na-approve kagad. Pagdating sa Malacanang, hindi nag-aksaya ng panahon ang ating mahal na Pangulo, agad-agad niyang pinirmahan ang panukalang batas na to. Agad-agad naging batas. Palakpakan natin ang ating mahal na Pangulong President Bongbong Marcos. Hindi pa magbo-blow out ang presidente ngayon. Bukas pa. <laughs> At uh, pangalawang kwento, sabi ng ating mahal na Pangulo, dyan sa Agrarian Justice, kamusta na kayo ngayon? Sabi niya, marami ho ang mga nakabinbin na kaso. Ano nangyari? Eh hindi po na-aksyonan, siguro ho masalimuot ang mga kasong ito.
Ayusin mo na, sabi niya. Let us have the political will to solve these cases so that there will be no more backlog when it comes to agrarian justice. Yan po ang sabi niya. At ito po ang kasong ito, magmula pa ho noong nineteen eighty-nine. Ang tagal-tagal na. Mahigit, uh, mahigit thirty, siguro mga thirty-five years na itong kasong ito. Kaya ta, sabi ko kay Undersecretary Galit, tingnan mo nga ito at ayusin mo na agad. Noon hong hinawakan niya yung kaso, makapal pa ho ang buhok niya. Ngayon ho, nagnipis na, pumuti pa, tumabi pa sa kalbo. Kaya tinutukan ito ng ating mga abogado. At Mister President, nasisihan po kong i-report sa inyo. Lahat po ito nakabinbin na matatagal ng kaso. Marami ho dito, nalagyan na natin, nabigyan na natin ng desisyon na wala hong kumontra sa desisyon na yan. Utos ng ating Pangulo yan. Dahil yan ang magbibigay ng malaking tulong sa ating magsasaka. Kaya ang Don Pedro Estate, dyan po sa Nasugbu, after thirty-five years, laging umaabot sa Supreme Court, laging natatalo ang D A R at ang A R B. Ngunit ngayon po, nakiusap kami doon sa may-ari ng lupa at sa mga magsasaka. Huwag na kayo mag-away, tumatanda na kayo. Kung mag-aaway kayo, pabalik-balik lang yan sa mga korte. Mag-usap na kayo. Nag-usap, natapos po, sa wakas, meron na hong solusyon doon po sa problema na ayos na ang kaso at nandito po ang mga taga Nasugbu tatanggap ng Certificate of Land Ownership Award. E yan ho ang first phase. Unang phase po yan. At nandito naman po ang mga taga Bulacan na sila naman ang tatanggap ng Certificate of Condonation in compliance with Republic Act eleven nine five three. Pagkatapos ng thirty-five years, mas mabuti na yung may hawak-hawak kayong titulo at pwede niyong sabihin, inyo ang inyong lupang sinasaka. Kayo ang may-ari kaysa nakikipag-agawan kayo sa walang kasiguruhan. At ang mga taga-Bulacan, hindi na kayo magbabayad ng amortization. Libre na.
May isa pang utos ang ating Pangulo. Ang sabi ng ating Pangulo, yung mga agrarian reform beneficiaries, libre na ang lupa. Wala nang babayaran, ngunit kulang pa yan, ang sabi ng ating Pangulo. Bigyan natin sila ng isang katutak na support services. Kaya po, naririto ang mga taga National Irrigation Administration. Nandito po si Administrator Guillen, magbibigay ng tubig sa atin. Andyan po, tumayo nga kayo, Administrator. Naririto rin po ang nagpapabilis ng pag-imprenta ng titulo. Naririto po si Administrator Sirius ng L R A. Nasaan ka ba? Ayun po. Sir, yun ang makintab banda doon. Naririto rin ang magbibigay sa atin ng pautang. Noon, labing isang, labing, uh, eleven o labing isang pahina ang kailangan na kailangan ninyong fill upan para makakuha ng utang. Hirap na hirap pa kayo. Sa administrasyon ng ating Pangulo, isang pahina na lang ang inyong susulatan upang makakuha ng utang, ng utang. Kaya po, nandyan na lahat. Hindi na kayo mahihirapan sa pagpipill up dahil ang balita ko noon, eleven pages ang inyong pinipill upan bago makautang. Hindi pa ninyo alam fill upan, yung pangalan na susulat ninyo, yung edad, tapos nakalagay sex, nilalagay ninyo dalawang beses sa isang araw. Kaya ngayon, naririto na sila. Lahat ho yan nangyayari at mas marami pa pong mangyayari dito po sa administrasyon ng ating mahal na Presidente, His Excellency President Bongbong Marcos.